Wala pa naman.
Mm. Pero kaya lang alam mo nakita ko kay Gerald, nag-attend nga kasi ako ng, ah, presscon nung sa parang farewell nung presscon nila, ah, ay ng serye nila. Ang laki ng tinanda ni Gerald. Nakita ko ba't parang gano'n, ah, tumanda, nag-dry na yung hindi naman sa inaano ko, gwapo pa rin kaya lang ang layo nung last time ko siyang nakita. Siguro dahil nga nag-direct din siya ng serye niya, nakakangarag, tapos at the same time nasabay ng problema, lalo na yung mga puyat-puyat din siguro hindi kinakaya.
Mm.
Medyo nagka Medyo nag-shave na kaya lang yung buhok niya med parang numipis na numipis na nga rin ang buhok, eh.
Hindi ba siya nag-shave, hindi nagpagupit? May mga may mga ano, may, ah, may puti-puti na rin kasi, gano'n.
Oo, yung mga gano'ng tipo. So, nakakaano lang, ang layo na niya sa Gerald na nakilala ko nung araw.
Oh, pero yummy pa rin, gusto nga ng mga tao gusto ng mga beki, ng mga babae, yummy.
Correct. Hindi na ganyan ang itsura niya ngayon.
Tsaka sabi lang ganun kasi 'pag 'pag sumapit kami stages yan, eh, 'pag 'pag thirty 'pag thirty ka na magma-mature ka and then another ten years, forty, magma-mature ka na, makikita na 'yon and then fifty, fifty, ah, magma-mature ka na, magkakaroon na ng magkakaroon na ng changes sa sa itsura.
Hmm. forty. Kailan ka gagwapo uli? Kataw